Eto na.
Oy!
Sugod Bahay, Mga Kapatid, number 133.
133.
Simula tayo ng 144, 177, 133.
133. Ah!
Ay! 131 yun. Ayan, si 133.
Bouncing, ha?
Yes.
Ano po ito? Ano po ito nakalagay ng mga dahon-dahon?
Akin.
Mga...
Gamot to, ano? Parang naamoy ko, parang gamot to eh.
Ano, bayabas, lagonde, insulin.
Lagonde.
Lagonde.
Lagundi, lagundi.
Gamot po saan? Gamot po saan ito?
Kidansya, sakit sa ulo, sakit sa katawan.
Sakit sa katawan.
Ito, pwede na to. Sama-sama na to ilalaga kasama yung walis tambo.
Kasama yung walis tambo? Siyempre iwan mo.
Kasi may mga mineral na rin.
Ano po pangalan ninyo?
Lilian Inocencio. Lilian Inocencio.
Lilian, ang pangalan.
Lilian, Lilian daw. Lilian Inocencio.
Opo.
Saan po ang bahay ninyo?
Ito po.
Ay, puntahan po natin. Ay,
hala.
Naku, baka hindi tayo umabot. Ano gagawin natin?
Okay. Saan ba yung bahay nila?
Ito po.
<laughs> Sa gilid nyo lang.
Nasa kanan lang namin, boss. <laughs> Nasa kanan lang namin. Bakit sarado?
Ano,
siyempre, nandito siya sa labas eh.
Magabang na kayo ng tricycle.
Oh, sige, sige, sige.
Opo. Sige. Halika na. Ano ba inaantay natin? Sugod!
Sugod!
Tama,
Oy! Ronnie Santiago, happy birthday! Ana!
Uy, Ronnie, happy birthday!
Ana!
Ay, hindi ka mawawalan.
Happy birthday, Ronnie!
Ronnie Santiago, happy birthday!
Happy birthday,
Ronnie. Oh, alam mo na, ah. Last na yan. Para sa taong ito.
Oo.
Next year naman.
Happy birthday.
Happy birthday din kay Miss Edna Alcantara.
Si Ana, eh, nasa bahay namin.
Kaya pala pumorma si Ronnie doon. Eh.
Oo, naka-white, bossing. Pang-graduation ng pormahan.
Teka.
O yun, nasa loob na.
Ah, ay, Ronnie! Dumudukot si Bossing!
Wala, hindi. Nagpupunas lang ako kamay.
Ah, napupunas ba?
Miss Weng. Ay, si Lilian.
Ronnie Santiago, happy birthday!
Ay, ayun na. Oh. Oh. Okay.
Ayan, balik.
Okay, okay. Ah, ito po, pa, ano lang po muna. Maraming salamat po.
Hindi ko ina-expect po ito. Kahit na gabing-gabi lang, nag-e-effort ako, kumuha akong dahon sa likod para idikit doon sa ano.
Marami ka ba mga tanim-tanim sa likod? mga gamot-gamot?
Opo, may lagundi. Opo.
Oh, ayan. Tanggalin po natin ito para hindi natin, hindi ka na mainitan.
At saka ano po ako, apostolada ng panalangin, nagdadasal po ako sa mga patay.
Ano po?
Nagdadasal ako sa mga namatayan.
Yung mga days, ganon, parang ano, pasyam.
Hindi naman siya crying lady, pakitanong.
Actually, tatlo yung dinasalan.
Hindi naman daw po kayo crying lady.
Ah, hindi po.
Hindi po ba pwedeng umiyak yung habang nagdadasal?
Pakidasalan nga yung dalawang katabi niyo.
Hindi po.
Ay.
<laughs>
<laughs>
Buhay sila!
Usap po tayo.
Paano ba yung dasal sa patay?
Bakit po?
Pwede po mga marinig yung
Ayan na, ayan na.
Di ba?
konting dasal para sa patay.
Ayun na, ayun na. Pupwesto, pupwesto.
Oo, sa mga patay. Di ba parang maraming sinasabi yan na
Opo. Apostolada po ako ng panalangin.
Apostolada.
dito po.
Apostleship of Prayer sa simbahan. Oo. Yun po ako.
Ah.
Paano po yung dasal sa patay?
Ah, mahaba po eh. May limang
Mahaba yun.
Paano simula?
misteryo.
Simula lang.
It's a mystery.
Para may litanya yun.
Opo.
Yung
Umpisa po.
Ah, ano yung
hindi yung patapos na, di ba yung patapos na maraming sinasabi na
kawa na patawarin ang kaluluwa ni
Wally.
Hindi
mga ganun.
Wale.
Wale, wale, wale.
po siya ituro po.
Buhay pa po ako.
Paolo, Paolo.
yung mga patay po, opo.
Pwede naman po advance.
Ah, wag po, wag. Kawawa naman. Ah, kawa na patawarin ang kaluluwa ni halimbawa, Juan. Oo, ganun po. At bigyan siya ng ilaw at liwanag na walang katapusan.
Tapos maraming sinasabi yung mga santo, no? Tapos patawarin natin siya, may gano'n ang ano
Litany yun.
Opo, opo.
sinasabi.
Opo.
Litanya. Naghihilot
Litanya.
Litanya, opo.
ba siya? Naghihilot?
Paano nga po yung litanya?
Naghihilot ba siya?
Ah, hindi po.
Ah.
Hindi po. Hindi po.
Nanggagamot po.
Hindi rin po.
Ay, hindi rin po.
Sayang, magpapagamot sana ako.
Ah, dasal lang, dasal.
Pwede
Kala kong papahilot ka, friend.
Padasal ka na lang.
mga ano lang.
May asawa ba si Lilian?
Asa,
Nagdadasal po. Ano po, widow, widow.
Byuda first.
Ano po nangyari kay Mr.?
Bintana.
Inatake po sa puso. Oo, 9 years old pa lang yung anak ko. Ano po, namatay na yung asawa ko. Itinaguyod ko yung anak ko. Nag-iisang anak ko, teacher ngayon.
Si ma'am.
Opo, teacher.
Wow!
Dito po kayo, teacher.
Teacher po ang anak ko.
Ito na po si teacher.
Nagtinda-tinda ako ng lugaw, sopas, para mabuhay kami mag-ina.
Mula 9 years old.
Opo, opo.
Hindi na po kayo nagka-jowa.
Ayaw ko na po.
Bakit? Tinanong mo ba sila?
<laughs>
Ba?
Bastos.
Anong itatanong?
Hindi.
Naglalaba pa ako ng damit ng iba. Ay dita kami na lang mag-ina.
Sa bagay, tama.
Oo, opo. Kaya ano, yun, yung anak ko tinaguyod ko.
Tapos ito pong bahay,
Sa pamangkin ko po, umuupa rin po kami dito.
umuupa pa ko kayo.
Opo. Tatlo lang kaming nakatira dito, yung matandang dalaga.
Ah, may isa pa po. May isa pang... Tapos si Mami naka-outfit din ngayon. Saktong-sakto sa ating rewind.
80s, 80s. Pang 80s.
80s eh.
Sumasayaw po ako.
Ah, sumasayaw daw siya.
We.
Oh.
Ano pa sa mga Zumba?
Habang nagdadasal sa patay.
<laughs>
Hindi. Ano pong sayaw? 80s.
Ah, ano po, basta cha-cha tango, okay.
Cha-cha tango.
Ganyan tango, oo.
50s naman yun.
Sige nga. <laughs>
Oo, 50s na ako. Oh, kasi ako po, 1951 ako pinanganak.
Oh, warm up, warm up tayo.
Sabi pa nga nung nag-interview na, kaya mo ba nanay? Opo, kaya ko yung 250 steps na pumunta ng ano, kamay ni Jesus.
Ah.
Opo.
Ako nga kasi, 10 steps lang, hiningal.
Ilang taon na ba si nanay?
<laughs> Oo, tama. Ilan taon na kayo?
73 po.
73, bossing!
73.
73.
Oh, bata pa, wala pang 100.
Opo.
Totoo.
Oo nga. Wala pa po kayo Oo
Aabutin ko yun, bossing.
O, ay,
naman.
Aabutin ko.
Lampas pa.
Oo, lampas pa, sabi ni Paolo.
<laughs>
Saka sumasayaw eh.
Oh. Oo nga. Ito na. Music! Ay.
Tango yan. Partneran mo yan, Paolo.
Step, step, and step, step.
Saan po ba tayo i-step?
<laughs> Ano ba sayaw nyo? Parang hindi naman tango.
Ano yan, kaliwat kanan lang.
Hindi ko nga alam saan ba kami pupunta.
<laughs>
Ayan na.
Yan ang tinatawag na wiper dance.
Wow! Wow!
Ha?
Wow! Ay, importante tumipitak yung ulo.
Oo.
Yun! Yun!
Dinaan sa ulo.
Kulang sa dip eh.
Papalag-palag lang na ulo eh.
Puro ulo na nga lang eh. <laughs>
Walang dip.
Ulo-ulo lang.
Dumidip dapat yan.
Naging balay na.
Okay. Wow.
May panyo.
<laughs> Okay.
Huwag pagurin.
Naniniwala na kami.
Okay.
Oo, dahil magaling sumayaw si nanay. Eh, bigyan natin ng regalo.
Yun.
Pao, Wally.
Yes, bossing.
Ay, eto, mami.
Ito na po.
<laughs> Hiningal ka, bigyan ng tubig si mami. Eto, tatanggapin mo ang regalo mula sa Hanabishi.
Hanabishi. Meron po kayong sandwich maker with dance steps.
Meron kang electric pressure cooker with choreographer.
Oy. At meron ding air cooler with air. Yan ang Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for 35 years. Subok na rin ni Bossing.
Bossing!
Ito pa mga Dabarkads. May regalo pa po kayong 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos
Wala kang backup, boss.
5,000?
from TNT.
Katropa, may sulit na anti TikTok na ngayon. Yan ang new TNT TikTok Saya 50. May 3 gig na, may anti-text pa. Lahat yan for 3 days. Iba talaga ang TNT. Kaya, mag-load na.
Meron pa po kayong 5,000 pesos plus grocery items mula sa Pure Gold.
Pure Gold!
Ito po.
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo. Kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo, at sa kalidad, hindi ka dehado. Talagang panalo sa quality, panalo value sa bawat pamimili dahil sa Pure Gold,
Always panalo! Meron pa pong 1, 2, 3, 4, 5,000 pesos at regalo mula sa Birch Tree 45.
may lakas depensa plus, kaya itodo buhos ang nutrisyon at pagmamahal with Birthday 45.
Birch Tree 45. Meron pang 5,000 pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo.
Itry nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda, aroma ganda! Bili na sa inyong mga suking tindahan.
At dagdagan pa natin ng 1, 2, 3, 4, 5 mula sa Bioderm Freshen.
Sa Bioderm Freshen, bida sa freshness dahil bida na sa germ-killing action at added benefits. Bida pa sa bulsa, kaya mag-freshen up everyday mga Dabarkads gamit ang Bioderm Freshen. Up! Ito po. Meron pa po kayong 5,000 pesos at regalo mula sa Bingo Plus. Sa Bingo Plus, bingo sa saya, plus sa panalo.
Meron pa! Meron ka ba 1, 2, 3, 4, 5 na regalo mula sa Tolak Angin
Herbal Liquid Supplement. Heavy Gut Feels sa Tolak Angin. Tapos ang laban!
Salamat, TVJ! Eat Bulaga!
Panalo sa pahabaan, bossing.
Amen.
Aba, aba, aba.
Congratulations. May mga regalo ka na. May 40,000 ka pa. Yung 40,000, nanay, gawin na nating 60,000 pesos.
Wow! 60,000!
Ay, napasayo ulit.
Napasayaw, napasayaw si nanay. Ala, ala. Go, Paolo.
40,000!
Hinahanap talaga si Paolo. <laughs> Gusto talaga sumayaw.
Dinasa. Ulo-ulo lang.
Afternoon disco pa rin, bossing, pero ibang era. 50s.
Congratulations!
Sa mga Dabarkads natin na nag-register at pumila dyan sa Barangay Guadalupe Viejo, Makati City.
50,000 na po yan.
Salamat, TVJ! Eat Bulaga sa lahat ng staff! Maraming salamat at kay Lord!
Amen.
Amen!
Sige.
Oo,
Thank you, Dabarkads.
Okay.
Maraming salamat naman sa mga barangay officials na nakipagbayanihan sa atin dyan. Thank you po.